Thank you very much, Ma'am Maria Giselle Rendon Ranicleb. Order came from Norway. Nga nag-order sa amon litson, cake, pongkan, dried fish, kag one sack nga asin from Tumaca Mobile Services offered. Happy birthday sa imong mga pinalangga nga pamilya, ma'am, nga naga-celebrate kang andang mga birthday today. Rugya sa may housing Duyong, Pandan Antique, Philippines. Duro gid nga salamat, ma'am, sa imong pagsarig sa Tumaca Mobile Services offered. Tumaca Mobile Services offered, we deliver, we find ways. Ma'am Maria Giselle Rendon Ranikelb, duro-duro gid nga salamat, ma'am, sa imo pagsarig sa uh, Tumaca Mobile Services offered nga maging kabahin kang okasyon kang imong pinalangga nga pamilya. Marayo man ikaw, marapit lang. Tumaca Mobile Services offered, we deliver, we find ways. So, Block forty-five, Lot eight. Ma'am, rugya kami sa Tingib, Duyong Housing, kag amo nang ginausoy ang uh, panimalay kang imong pinalangga nga pamilya. Duro gid nga salamat, Ma'am Maria Giselle Rendon Ranikelb, sa pagsarig nimo sa Tumaca Mobile Services offered.
Kasi pag four kag five lang siguro na.
Block forty-five kita na rin. So siguro to sa may punta. Yeah, thirty, yeah. Diretso, forty-five.
Block thirty-three, twenty-nine, thirty-three, thirty-four. Wardo na ako. Sige lang, libot na kita. So Ma'am Giselle, ginalibot pa naman kag ginausoy ang Block forty-five, no? Ito sa siguro, sa train at mamangkot niya. Sir, good morning, sir. May Block forty-five gin mano jay.
Block forty-five. Ay, sir, sir, eh.
So, so Ma'am Giselle, uh, ginlibot-libot namon, uh, may phase two gali, no? Sa phase two. So Block thirty rugya. So ma-proceed kami sa phase two. Sa babaw patagali. So from Norway to Tingib Duyong Housing, Pandan Antique, Philippines. Duro-duro gid nga salamat, Ma'am Giselle, sa imo pagsarig sa Tumaca Mobile Services offered. Tumaca Mobile Services offered, we deliver, we find ways.
Ano ba?
Ah, so may tinago gali dyan, no? So yan, no? Di sa piyak ang bukid. Wow, kanamitan na gali dyan, ma'am. So Block forty-five, so sa punta. So Block forty, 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 forty-one, forty-two. First time ko, ma'am, nga makasulod dya. No, salamat gid sa Tumaca Mobile Services offered nga may mga opportunity nga makalagaw, no, ka makita naman ang mga lugar nga parehas kaya. forty-four. Ala, what at forty-five, ma'am, ha? Ito siguro. Block forty-four. Ah. So Block forty-five.
Three.
forty-five Lot four. Ah, lot, lot, lot eight, no? Lot eight. seven, eight. Ah, okay. Dito na. Dito na yung lot eight.
Hello, good afternoon. Good morning, sir. May ginausoy kami dyan sa lot eight. Ay, hello.
Hello.
Ma'am, may kilala ka mo nga Ma'am Giselle Rendon? Ano nimo, ma'am?
Kung ako lang.
Ay, nga nimo.
Oy, wala.
Wa ko kilala, ma'am. Nalipat ako. So, ma'am, happy birthday.
Hindi. Ang anak ko yun.
Ah, anak mo?
Ang dami cake.
So, ma'am, may dalawang cake, ma'am. Mula pa yan sa bansang Norway. Sir, tuloy kami.
Love na.
Sir, happy birthday.
Thank you.
Birthday mo ngayon?
Opo.
Ah, okay. So, may lechon, ma'am.
Lechon? Oh, ito ah.
Sir, bin- binilan ka ng ate mo ng lechon.
Agoy.
May isang buong lechon. Ayan na. So, papasok na yung lechon.
Oh.
So, ma'am, dito lang. So, anong masasabi mo sa ate mo, sir?
Nagulat po ako, hindi ko pa inaasahan.
Na may padala siya.
Opo, akala ko po si ano lang po, yung simple lang po.
Pero ngayon, simple lang pero may lechon.
Nagulat po ako. Opo.
Ganun talaga, no? Ang pagmamahal. No, kahit malayo siya, pinapadama niya kung gaano ka niya kamahal. So, pinadalhan ka niya ng isang buong lechon. May sauce. At kasama rin dyan yung dalawang box ng pungkan. Magnegosyo tayo, ma'am. Magnegosyo tayo.
Kilala ko ikaw eh.
Ha?
Kilala ko ikaw.
Kilala mo ako?
Sa prutas yung sa ano, Blahin Peter dati.
Ay, ah! <laughs> Oo.
Yung nanay ko yung Tagaluhod.
Ah, okay.
Hindi mo na ako matanda yung malaman ba?
Hindi man ako man, ma'am. Medyo may ano rin ako. Ginatawag nga loss of memory.
Touch ako sa lechon ah.
Oo, may lechon, ma'am.
Punta na ako, iyak ako.
<laughs> Bakit, ma'am?
Salamat sila. Ano pupunta yan? Ano yan?
Oo, makikita ka niya. Bakit, ma'am? Parang maiyak ka.
Siyempre, hindi ko expect na.
Ang sabi niya sa cake, buksan mo, sir, yung cake.
Tatlo kasi kami may birthday ngayon July.
Tatlo.
Hindi ko po alam eh, bumili pa po ako ng cake.
Ha? <laughs> Hindi pa niya pinalam sa'yo, sir, na may padala siyang ano?
Sabi niya lang, si ano lang, ano, pangkan.
Akala, sabi ko po, sabi niya lang po, simple lang po.
Sir, salamat talaga, Sir Jess, Giselle Ole.
Hmm.
Kim, hello, ko, Kim.
Yung anak mo, an, an, ano, ano, ano pangalan niya? Di ba Maria, Maria, Maria Giselle?
Maria Giselle.
Sir, yung cake, puro chocolate yan.
Wala, dami ko.
Ayan po, may pungkan, no?
Ay, ang dami.
May mga dried fish. Buksan mo lang, sir, sa loob. May picture na ako dyan eh. Ito, ito, hindi, hindi, ito.
Ah.
Yan. So, dalawang cake. Let's celebrate twenty twenty-one. Love, Ate Giselle and Mika
Yun.
from Norway. Hmm.
Naiyak ako.
Ma'am, bakit ka maiyak? Same lang, sir, ang greeting, sir.
Masaya, masaya ako sa ano. Sir, masaya, masaya ako. Si Papa mo nag-meeting sa Fortis eh.
Baka mahulog, sir. Okay na, sir.
Salamat sila, Ole.
Salamat talaga sa inyo.
Ma'am, salamat po na may pagkakataon na, ma'am, akala ko wala na ditong phase two. Umikot kami. Dito pala sa kabila, no? So, it's a big opportunity. So, ito ma'am, isang sako ng asin.
Alo, asin?
Oo.
Ah, titinda.
Oh, eh, titinda natin.
Sige, nag-contact tayo eh. Mag nagtitinda tayo.
Oo, magnegosyo. So, ito ma'am, sampu, sampu lang ang tinda natin ng pungkan.
Ikaw si Tumaca? Ikaw, ikaw, ikaw ba yon?
Sino ma'am?
Tumaca? Ah, ikaw pala yon?
Mm-mm. Oo, bakit?
Da- kilala ko ikaw eh, dati pa sa Saint Peter. Tapos, nagnenegosyo ka ng prutas.
Hindi ko nga, ma'am. Oh, prutas. So, prutas talaga yung pinaka-main ko na business.
Oo.
So, sir, happy, <laughs> happy talaga ang birthday kasi maraming cake, no?
Salamat. Ang dami.
So, enjoy your day, sir. We wish you all the best, more blessing, happiness, success, and many, many more birthdays to celebrate. Kita ka ng, ano mo, ng ate mo. Anong message mo sa kanya?
Salamat, ate.
Ano pa?
Hmm.
Um, hindi ko ito inaasahan. Akala ko si- simple lang.
Pero pinadala niya sa'yo lahat ng pagmamahal. Malayo man ang Norway, malapit din. Tumaca Mobile Services offered, we deliver, we find ways. Isang buong lechon, dalawang cake, dalawang box ng pungkan. Ito ma'am, yung mga dried fish ma'am ha.
Oo, oo.
Pa-check natin ma'am.
Oo.
Ayan ma'am.
Titinda ko yan.
Ayan, oh. Ayan po, may, sa- may sapsap, may tamban, may dalagang bukid, at saka isang sakong asin.
Tuwang-tuwa ako. Eh, itong lalagyan na to.
Sa inyo na yan ma'am, lahat.
Ay, salamat. Eh, kakain muna kayo.
Ma'am, hindi. Salamat, salamat. Durugin niya, salamat, Ma'am Giselle, Missus Kailan birthday mo, ma'am?
seventeen. Salamat.
Advance happy birthday.
Eh, saka yung isang, saka yung isang anak ko rin.
Magkadikit-dikit lang pala. Ano, kailan?
Sa twenty-seven. Kaya nga, ni- ano, nine.
twenty-seven. Oh, kaya nga let's celebrate. So, all in one na. Kaya isang buong lechon.
Eh, paano hindi kakain kayo?
Ma'am, maraming salamat. Happy birthday. God bless.